Alam mo, Serena, isa kang disappointment. Akala mo aalis ako, no? Kaya gusto mo akong palitan?
Pero hindi ka umalis. Ngayon, alam ko na. Serena, sa tingin ko kailangan mo mag-decide kung sino talaga yung B F F mo. Kasi madali kitang palitan. Okay? Gwen, ako pa din yung B F F mo. At bilang B F F mo, gusto ko maging good captain para sa'yo. Blah, blah, blah.
Serena, isang beses mo pa akong bigoin, aalisin kita sa squad ko at sa puso ko. Naintindihan mo, ha? Serena?
Look who's here! Gwen, hindi kita bibigoin. Oh, nandito na yung mga manok.
Serena, bantayan mo yung mga salita mo. Hindi namin kayo tinatawag ng ibang pangalan.
Mo.
Padaanin niyo nga kami. Papunta kami sa school. Ayaw naming malate. So, mga good girls na kayo ngayon?
Hoy, mga manok, layuan niyo yung mga guys namin sa school. Lalo ka na, Florida. Layuan mo si Justin ko. Ah, ang lakas naman ng loob mo.
Ah, makinig ka, Serena. The more na trinethreaten mo ko, the more na gusto kong gawin. At gagawin ko, malinaw? Oo, kaya mag-ingat kayo. Gagawin ngayon. Huwag na huwag niyo kaming susubukan. Wawasakin ko kayo sa cheerleading at wawasakin ko buong pagkatao niyo.
Mga bago lang kayo dito, kaya wag niyong sasabihin kung anong kailangan namin gawin.
Isang beses pang lumapit ka kay Justin,
Makikita mo yung powers ko at anong kaya kong gawin.
kayo dapat ang makakita kung anong kaya namin gawin bago kayo maghanap ng gulo. Oo, very powerful din kami. Hindi pa lang kami nagkaka-chance na ipakita. Well, makikita rin namin soon.
Well, makikita rin namin soon. Kailangan natin silang sirain. Gwen, isang salita mo lang, tapos na sila.
Girls, wag muna. School teacher yung mama nila. Imagine niyo na lang kung anong gagawin niya kapag nalaman niya. Okay?
Eh kung sirain din natin yung Grace na yan. Serena, no way. Untouchables yung mga elders. Yun yung rule.
Pag-iisipan ko, hahanap tayo ng paraan.
Kung hindi lang kay Mommy Grace, ginamit ko na sa kanila yung pinakamalakas kong powers at nilagay ko na sila sa lugar nila ngayon. Nakakagigil.
Eh di gamitin natin yung powers natin. Hindi naman malalaman ni Mami.
Hindi ba? Eh imposible namang magtago ng kahit ano kay Mami.
Wag! Wag na nating hayaang mag-worry si Mami sa atin. Alam mo, Kylie, hindi tayo titigilan ng mga salbahing babae na yan.
Travis, sige, tapusin mo na siya!
Sige, Oliver, tayo! Oliver!
Tapusin mo yan! Sige, Travis! Kaya mo yan!
Oliver, tayo! Tayo ka!
Sige!
Yan! Sige, banatan mo!
Sige, upakan mo!
Oliver, tayo! Oliver!
Travis, sige! Tapusin mo na siya! Sige na!
Oh my God!
Oh my God!
Oh my God!
Oh my God! Gosh, hindi ko na kayang tingnan to. Karen, tawagin mo si Grace. May away dito.
Okay, sige. Hello, Grace. May away dito.
<laughs> Tingnan mo, nagyayakapan lang sila. Ano yan? Sige, banatan mo!
Travis, sige, tapusin mo na siya!
Oliver, tayo!
Isa pang tawagin mo akong ganung pangalan, tapos ka na sa akin.
Pa- para kang bata, nagbibiro lang ako.
Mga baliw! Anong tinitingin-tingin nyo? Huwag nyo nga tingnan yung ilalim ng palda ko!
Oliver, tayo!
Yan!
Tayo ka!
Sige!
Hoy! Anong nangyayari dito? Kayong dalawa, doon sa classroom.
Guys, tapos na yung show. Ngayon, lagot kayo kay Grace.
Kasalanan mo to. Hindi, ikaw may kasalanan. Tara na.
Huh, sa wakas tapos na.
Huh, sa wakas tapos na.
Grabe.
Hay, ang wild na mga teenage boys na to.
May dalawa tayong candidates na mae-expelled. Eh di mas maraming vampire soda para sa ating lahat.
Oh, that's it guys. Tapos na yung show.
Hindi, yung totoong show nandun sa classroom, mag-uumpisa pa lang. Sigurado, malilintikan sila kay Grace.
Oo, nakakatakot nga si Grace. Kami rin mag-aaway.
Kami rin mag-aaway.
Huh. Nababaliw na ba kayo? Ganon din mangyayari sa inyo pag ginawa nyo yan.
Bubugbugin ko yan. Ano sabi mo?
Ano ba? Tama na yan. Huwag kayong tumulad sa mga yan.
<laughs>
<laughs> Nandito na yung mga clown. Urus, meron ka bang masarap dyan para sa amin?
Okay, tara.
Mouse, nakita mo na ba yung mga girlfriends mo?
Kaka-text lang nila. On the way na sila dito. Nakasalubong nila si Gwen, tsaka yung mga friends niya. Tapusin na kaya natin yung Gwen na yan. Hindi, tama na nga yung witchcraft niyo, girls.
At anong iniisip nyo? Mga powerful kayo, ha? Ganon, ha?
Oo.
So, ready na kayong labanan si Grace. Ganon.
Hindi.
So anong problema? Bakit kayo nakikipag-away sa school?
Hindi na kami mag-aaway, promise. Meron lang kami hindi pagkakaintindihan. Oo, ganun na nga. Meron siyang crush sa anak mo, si Jill.
Ano? No way! Hindi makikipag-date yung mga girls ko sa mga katulad nyo.
Well, Oliver, mukhang wala kang pag-asa kay Jill. Bakit mo sinabi yun? Wala naman nagsabi sa'yo sabihin mo yun ah. Well, kailangan ko may sabihin sa kanya.
Kayong dalawa, dalhin niyo yung parents nyo dito sa school bukas. Kailangan ko silang makausap. Naintindihan niyo ako?
Okay. Lagot tayo dahil sa'yo. Hindi, ikaw.
Ngayon sabihin niyo, sino pang may crush sa mga anak ko?
Ah, uh, si Justin. Type niya si Florida. Ang cute kasi ng mga anak mo. Like mother, like daughter.
Bantayan mo yan kindat mo at baka mawala, sabihin mo dyan sa Justin na yan, magkita kami mamaya, mag-uusap kami.
Ah, okay. Pwede na ba kaming umalis?
Okay, tapos na ako sa inyo.
Hello, girls. Hello, Karen.
Hello, Karen.
Hello, Mouse. Girls, anong nangyari?
Girls, anong nangyari?
Pareho lang, si Gwen tsaka yung mga girls niya. Iniinis na naman kami. Yung Gwen na yan na naman?
Yung Gwen na yan na naman?
Whatever. Girls, ipakita natin sa kanila. Okay? Oo, nilabas na nga ni Jill yung pangil niya.
Seryoso?
Seryoso? Nainis talaga ako. Jill, wag mo na lang i-show off yung pangil mo. Yung sa akin, parating na rin. Hindi pa. Kapag sixteen ka na. Bakit tense lahat? May nangyari ba dito?
Nag-away si Oliver tsaka Travis kanina. Imagine ninyo, galit na galit si Grace sa kanila.
Oo, major fight yon.
Meron silang pinag-aawayan.
I bet, yung pinag-aawayan nila, tayo.
Yung mga boys dito, walang pagkakaiba dun sa boys dun sa dati nating school. Sigurado yon.
O ano, pinagalitan ba kayo ng cutie na si Grace? Oo. Ay, guys, tara, yayain natin maglaro yung mga girls.
Ano? Ngayon?
Ba't pa tayo maghihintay? Ayan sila oh.
O sige boys, pupuntahan ko muna si Gwen. Mukhang nasa mood siya eh.
Gwen, napansin mo si Justin, hindi ako pinupuntahan.
Hindi mo pa ba alam kung anong ginagawa niya? Nagpapa-hard to get siya. Yun yon.
Robert, anong sinasabi ni Don dun sa mga ibang guys, ha?
Pinag-uusapan nila yung away kanina. Na-miss nyo yung drama.
Away? Anong pinag-aawayan nila? Wala akong pakialam.
Wala.
Ang iniisip ko lang si Don, nakikipag-hangout na naman dun sa ibang guys.
Boys, papakita ko sa inyo paano. Watch and learn. Sige, good luck.
Sige, good luck.
Hi girls, gusto nyo ba maglaro ng game?
Hindi kami nakikipaglaro ng game sa mga taong hindi namin kilala.
Perfect opportunity ngayon para baguhin natin yun.
Anong game yan, Justin?
Anong game yan, Justin?
Gusto namin maglaro ng Spin the Bottle. Kailangan namin ng girls. Ano, game kayo?
<laughs> Anong game yan? Kissing game? Hindi ko gagawin yan.
Well, first time natin lalaruin yun. Hindi natin kailangan mag-kiss.
Ibig mong sabihin gagawin natin yung truth or dare? Sounds fun! Ano sa tingin nyo? Hindi pa ako naglaro ng spin the bottle. Sa tingin ko, hindi papayag si Jackson. Kung hindi sasama si Florida, hindi rin ako sasali.
Eh kung pilitin kayo ni Justin, wala naman si Jackson dito, di ba? Girls! Come on, let's do it!
Pwede bang pag-isipan muna namin sandali? So boys, okay lang ba sa inyo yon?
Oo naman girls, pwedeng pwede. Di ba guys?
Oo naman!
Oo naman! Sige na girls, pumayag na kayo.
Ang cool siguro kung mapili ng battle si Tio para ikisi si Rina, no?
<laughs>
Kasama ba si Travis and Urus?
Kasama ba si Travis and Urus?
Kasali si Travis, pati rin si Urus.
Eh di sasali na rin kami.
Eh di sasali na rin kami.
F Y I, wala akong ikikiss kahit na sino sa inyo. Kylie, relax! Hindi pa kami nakapag-decide kung sasali kami o hindi.
Narinig niyo yun, maglalaro silang Spin the Bottle. Gusto ko rin sumali. Oo, ang wish ko, makiss ko yung sister mo si Lily.
Anong sabi mo, Lily?
Lily, baka pwede mo silang kausapin para makasali kami sa game nila.
Eh ano namang mapapala ko dyan?
Well...
Eh kung gawin niyo yung assignment ko for one week, okay? Deal? Payag kayo?
Okay, deal.
Ang hot talaga ni Lily.
Robert, wala akong energy para sa mga hugs-hugs na yan.
Bakit ba mailap ka?
Ewan ko, siguro dahil lahat pinag-uusapan niyang newbies na yan. Tama, kahit si Don, laging nandun.
Pinag-uusapan nila Don yung tungkol sa away kanina. Hindi na siya interesado sa iba.
Eh si Justin, binabanggit niya ba yung pangalan ko?
Crush ni Justin si Florida, ba't di na lang si Tio date mo? Patay na patay siya sa'yo.
Si Tio? Never! Hindi ko siya type. Ang laki-laki niya pero yung pangil niya, ang liit-liit.
Punong-puno na ako sa Florida na yan. Punong-puno na ako sa kakasunod niya sa brother ko. Yung pinaka-popular guy dito sa school natin.
So sinasabi mo, hindi ako yung pinaka-popular dito sa school?
Robert, syempre ikaw. Pinag-uusapan lang natin ngayon yung brother ko.
Aawayin mo ba siya? Let's say, kung wala si Grace dito.
Kailangan makuha natin yung tiwala ni Grace.
Bakit naman?
Para pagkatiwalaan niya tayo.
At kapag pinagkatiwalaan niya tayo, hindi niya tayo pagsususpetsahan sa kahit ano. Pagkatapos nun, pwede na natin gamitin yung powers natin sa mga anak niya.
Tama yun, girls.
Girls, kapag ginawa niyo yan, lahat na lang dito magagalit sa inyo.
Whatever. Robert, sasama ka ba sa amin o hindi?
Ha, kampe ako sa inyo.
Alisin natin yung Florida na yan para masolo ko na si Justin.
Serena, promise ko sa'yo, magiging partner mo yung brother ko sa school dance. Everyone, pay attention sa mga lalaki na to. Nag-away sila kanina dito sa school natin.
Sorry na po.
Girls, tingnan niyo sila. Ang cute nila kapag napapahiya, di ba? Girls, tingnan niyo si Oliver. Bakit? Ano nangyari sa kanya? Such a cute little sad face. <laughs>
Huwag niyo naman tawanan yung mga kaibigan ko.
Oh my God, Justin, as if naman hindi ka rude sa mga girls. Justin, hindi ka papansinin ni Florida kapag rude ka sa mga sisters niya.
Oh my ladies, my apologies.
Sige na boys, umupo na kayo sa desk niyo. Justin, ikaw naman.
Ano? Ako?
Gotcha! Lagot ka ngayon.
Lahat ng lalaki dito, tuturuan ng leksyon ni Teacher Grace. Lagot si Justin. <laughs> Justin, gulat ka ano? <laughs> Hindi niya expect yun, no? <laughs> Tio!
Magkakaroon tayo ng serious talk instead of lesson today. I get it, magaganda yung mga daughters ko at lahat ng guys dito may pinaplano sa kanila. At F Y I, hindi i-date ng mga daughters ko yung mga baliw. Baliw si Justin.
Oo, oh, nakikipag-flirt ka ba sa akin, ha?
Hindi, no? Wish mo lang.
Tio, anong problema? Hanggat di nagde-date si Justin at Florida, hindi magiging sa akin si Serena. Huh, Grace?
Tio, tumigil ka nga dyan. Iniinis mo na ako.
Okay, magbe-behave na si Tio. <laughs>
Mami, eh kung umpisahan na natin yung lesson ngayon, ayaw naming may mamiss na importanteng lesson. Okay, mag-start na tayo. Mga teenagers. Mukhang okay na yung mood ni Mami.
Florida, nakita mo yun? Mukhang nagugustuhan na ako ng mama mo.
Don't even think about it, Justin. Wala kang pag-asa sa kanya.
Hello, nerdy boys!
At kanino kayo kakampi? Sa amin o sa mga new girls?
Ah... Uh, ah, sa inyo.
Good choice, boys.
Love ko talaga si Gwen. Ako yung biggest fan niya. Ang social niya.
Ano?
Social! Ang cool niya.
Tuwing binubuksan mo yung bibig mo, Lily, dumudugo yung tenga ko, tapos sumasakit yung pangil ko.
Well, pabigat yan na kailangan mong dalhin.
Hoy, hindi pabigat yung mga pangil ko ah.
Makinig ka, Karen. Alisin mo sa schedule yung mga vampire squad, okay?
Walang lugar yung mga yan sa practice hall natin. Kasi sa amin lang yun.
Girls, wala na akong magagawa. Nasa listahan na sila.
Karen, gawin mo na lang yung sinabi sa'yo.
Pero kailangan ko munang tanungin si Grace.
Karen, ang bobo mo talaga, no?
O baka naman tanga. Ako yung in charge dito. Ako.
Ayaw mo makalaban si Gwen, di ba? Baby Karen.
Okay, aalisin ko na sila sa schedule.
At gamitin mo tong marker namin para siguradong hindi mabura.
Karen? Okay, ginawa ko na. Well, welcome to the new world. New girls.
Ang cute naman ng guy na to.
Oh yes, si Jackson ko yan. Hindi siya nakasama sa akin dito. Pero mahal na mahal ko talaga siya. My love. Florida, come on! Gusto mo si Justin? Aminin mo na. Pwede kong magustuhan yung ibang tao. Pero mahal ko talaga si Jackson. Siya lang, okay?
Kahit kami mai-in love sa kanya.
So guys, paano yung game with the boys? May desisyon na ba tayo?
Elise, may gusto ka ba dun sa mga boys? Ha?
Gusto ko si Travis. Pero ang goofy niya. Goofy. Eh si Oliver. Medyo weirdo siya. May crush yung mga sisters ko.
Elise, di ba pinag-usapan na natin to? Ako yung may gusto kay Travis.
By the way, si Urus, akin siya. Wala namang nangyayari sa amin ni Travis. Gusto ko lang siya, yun lang.
Guys, alam niyo ba laging single si Travis? I think wala pa siyang dinate. Well, ako yung magiging una.
Kung gusto niyo maging friends namin, layuan niyo yung mga guys namin, okay? Well, girls, aware ba yung mga boys na sa inyo sila? <laughs>
Na-mention namin sa kanila dati na gusto namin sila.
Dear Diary, Day five, tinanong kami ng mga boys kung gusto naming makipaglaro ng spin battle sa kanila. Pero hindi pa kami sure. Hindi pa kami nakapag-decide.